Guys, alam mo nakakatuwa kasi dito sa airport, habang naghihintay kami ng flight namin yung oras, maraming tao dito. Tapos may nagbigay sa akin si Madam, biglang lumapit yung gusto ko na ng pasalubong. So binilihan niya ako ng kape at saka yung mga parang sitsaro na gagawa dito sa Gensan. Kaya maraming salamat. Punta na natin kunin ko na.
Ay, pwede ba picture na lang po kami dito? Kasi may product ko naman
Da, ito si Madam oh.
Ayan, binigyan niya ako ng pasalubong. Ito marami, may kape. At saka ito.
Tuna chicharon.
Tuna chicharon palang tawag dito. Di ba, Capital City, Gensan, Tuna Capital City of the Philippines. Kaya may mga chicharon tuna pala. Ito matitikman na natin. Bigyan ko kayo. Kaya syempre maraming salamat kay Madam. Ayan, binigyan niya ako.
Hi! Welcome to Gensan.
Siya ang nagbigay nito. Ang bait ni Madam. Maraming salamat.
Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Julian, hello sa mga nurses sa around United Kingdom.
Ayun, si Ma'am Julian.
Yan, makikipagsapalaran ulit.
Si Madam nagbakasyon lang dito sa Pilipinas. Nagkasabay lang kami sa airport. Pabalik na naman ng UK. Maraming salamat, Madam. Na-appreciate ko po yun.
No worries.